Hello po, good morning. Sa mga nagtatanong po kung magkano ang sahod ng driver sa Hong Kong, eh, medyo maganda po ang sahod ng driver sa Hong Kong. Depende po sa experience. Pagkabaguhan po dito natuto mag-aral ng driving. Pinakamataas na po siguro nila, eh, eh swerte nila kung makuha sila ng ten K. Pero usually po is eight, nine, ten. Kasi po last year lang po ako nag-apply na driver at lahat na halos ng mga available na driving uh, job in-applyan ko. Especially so sa mga uh, female ang hinahanap na stay in. Kasi meron po tayong stay out, stay in na available job. Pero gusto ng mga amo is stay in dahil syempre masusulit nila ang pasahod kung palagi kang may biyahe. Tapos da- palimitan pa pagbaguhan, katulad ko, hindi lang biyahe ang trabaho, meron pang gawaing bahay. Pagkatapos ng biyahe, magtatrabaho pa rin sa bahay. Uh, napakaganda po para sa amo makakuha ng driver na helper pa. Pero tinatanggap ng mga baguhang driver yan dahil for experience. Pero ang mga veterano ng nagmamanehong kapiloto dito, mga ten years, twenty years, eh, hindi na pwede <laughs> yung may, may mixed job pa kasi syempre nakaka-stress ang magmaneho dito sa Hong Kong. Hindi man siya nakaka-stress na kagaya sa Pilipinas, pero yung kapag ka hindi ka focus, hindi one hundred percent ang sistema ng katawan mo dahil sa masyado ang pagod sa trabahong bahay, may tendency na magkamali ka. At yung pagkakamali mo na yun, pwedeng masamang mangyari sa lisensya mo. <laughs> Yun lang. So, eight to nine, ten para sa mga baguhan. Tapos, eleven, twelve, thirteen, fourteen para sa baguhan na may experience sa Pinas. Swerte na yung maka fifteen K, stay in or stay out. Tapos po sa veterano, na stay in or stay out, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Tapos sa mga super veterans, yung talagang uh, ang experience nila is maganda at saka uh, tsaka maganda rin ang overtime nila, umaabot sila ng twenty-one to twenty-five. May mga offer pa din pong ganun. Kasi usually, ang mga driver dito, seven to seven ang work. Napakaganda po ng pasahod. Pero napakahirap din kunin yung lisensya. Tapos, kung ang ibig ko bang sabihin sa twenty K na na pasahod is Filipino, uh, Philippi, Philippine peso, hindi po yun. Uh, ang ibig ko pong sabihin sa nine, ten, eleven, twelve na mga numbers na binanggit ko sa pasahod is Hong Kong dollar. So, sa ngayon po, as of twenty twenty-four, January, uh, maabot po ng palitan ng seven point fourteen. Pero ang usual po na pinakamataas as of twenty twenty-four is seven point twenty Hong Kong uh, per, I mean seven point twenty pesos per Hong Kong dollar. So, yun lang po. At mag-iingat po kayo lagi sa mga interested na maging driver dito sa Hong Kong. Dapat simulan nyo na. Una ay kumuha ng bank account para magkaroon kayo ng uh, A T M at makapag-request kayo ng bank statement. Para saan ang bank statement? Para sa address po ninyo dito sa Hong Kong. So, yung address po ninyo dito sa Hong Kong, ma-verify nila yan kapag ka meron na kayong bank statement. Unless, makakuha po kayo ng uh, bills ng inyong amo. Tapos, mag-ipon na po kayo ng six fifty para po sa pag-e-exam nyo ng written exam. After that, mag-iipon po kayo ng pang... Pag nakapasa po kayo sa written, mag-iipon naman po kayo para sa lesson ninyo for actual examination. So, magle-lesson lesson kayo ng thirty-one sessions para makapag-exam po kayo. Pero kung hindi nyo inabot yung thirty-one lesson, dahil napakamahal ng per lesson dito, umaabot na po ng six hundred, eh, Sana po swertihin na lang po tayo. Gaya ko po, ilang lesson lang ba ako? Anim. <laughs> Dahil taghirap. Pero hindi po tayo confident nung nag-exam tayo. Ako, ako hindi ako confident kasi six lesson, napaka feeling ko imposible pa akong makapasa. Tapos, ah, pandemic kasi noon, sobrang ano, taas ng COVID ah, positive nung time na yon. Na-postpone pa ang exam ko dahil nagkaroon ng outbreak. So, maliban sa mahirap mag mag-provide ng pera, eh, apakahirap pong lumabas nung time na yon kasi hindi mo sure kung sino ang positive. Although, sa tingin ko lahat na positive noon. Tapos mahirap pang makisalamuha kasi madalas may ubo. Ah, marami na po ako nasabi pero sa sahod is ranging twenty to twenty-five ang pinakamataas for veteran. Sana abutin natin yun. Yun lamang po. Thank you and have a good day. Bye-bye!